Gusto ko, madam, na maging aware ang mga kababaihan sa taong ito. Dear Madam Native Filipina, kumusta po kayo at isa po ako sa taga-subaybay ng AFAM Stories na binabasa nyo. At ngayon gusto ko lang pong i-share ang experience ko sa isang AFAM na taga Belgium. Nagka-interest din po ako sa AFAM since nagkahiwalay po kami ng naging partner kong Noypi. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Beatrice. Itong si AFAM from Belgium is my second AFAM. Nakilala ko po siya through dating site. And by the way, yung unang AFAM ko po pala ay from America. Mabait naman po siya at nagtagal kami ng 3 taon. Kaso nagka-problema siya kaya nawalan po kami ng komunikasyon. Fast forward, bumalik ako sa dating site at doon ko nga nakilala itong AFAM na taga Belgium. Nagkamabutihan kami sa chat hanggang sa naging kami na. Sa una, mabait po siya at kusa siyang nagbibigay ng pera. Gift daw niya ito sa akin. Nagplano na rin siya na pumunta dito para mag-meet up kami. Kaso madam, ilang beses nang napurnada. Hanggang may ginawa siyang kakaiba. Nakikipag-usap po siya sa kasamahan ko sa trabaho. At ramdam ko na may something sa usapan nila. Hindi na rin kami nagkakaintindihan ng kasamahan ko sa trabaho, madam, kasi hindi niya ipinapakita sa akin kung ano yung mga pinag-usapan nila. In short, may tinatago silang dalawa. Fast forward, madam, nag-isang taon na kami ni AFAM. Lagi kaming nag-aaway. Parang wala na akong peace of mind sa relasyon namin. Hanggang unti-unti na ngang nawawala ang trust ko sa kanya. By the way, madam, may naisend pala akong larawan sa kanya na sexy ang suot ko. Never kong inexpect ng picture na yun pala ang gagamitin niya para takutin ako. Gusto ko, madam, na maging aware ang mga kababaihan sa taong ito. Kasi lahat ay gagawin niya, mapaibig ka lang sa kanya. Tapos sa ending pala, may gagawin siyang kakaiba. So madam, fast forward, nung nag-break na kami, nag-chat siya sa akin na mag-usap daw kami. And nag-offer siya sa akin ng pera. Basta daw gagawa kami ng chuk-chak video. Nagulantang ako, madam. Parang nanlumo ako. Hindi ko talaga in-expect na ito ang sasabihin niya. Madam, if gusto mong ma-reveal yung mukha ng AFAM na ito, ipapareveal ko talaga. And alam ko may mali din akong nagawa dahil nagtiwala ako sa kanya. Pero yun pala ang gagawin niya sa akin. Hindi lang sa akin at baka may iba pang Pilipina ang nabiktima niya. Inaamin kong nagpakaanga ako sa kanya nung panahong yun. Huwag niyo po sana akong husgahan. Makikinig po ako sa advice ninyo. Kasi hanggang ngayon, tinatakot niya pa rin ako. Ang taong to ay nakakatakot na talaga, madam, at pinagdarasal ko na lang na hindi ako pabayaan ng Diyos sa sitwasyong hinaharap ko ngayon. Sana mapili niyo itong mabasa, madam. Maraming salamat po at God bless you. Hello, Madam Letter Sender. Salamat sa ibinahagi mo. Sana maging aral sa lahat itong naging karanasan mo. Paulit-ulit kong sinasabi dito na talagang bawal na bawal magtiwala sa ekstrangherong sa online nyo lang nakilala. Huwag kayong magpauto. Kahit binigyan kayo ng pera, huwag mong tanawing utang na loob yun na kailangang may ibalik kang pabor sa kanya. Kaya igagrant mo yung request niya. Kasi sa huli, pag minalas ka talaga, mapapahamak ka.
Isip-isip, mga madam, safety at kahihiyan sa sarili ang unahin. Ngayon, Madam Letter Sender, ang maipapayo ko sa iyo ay ganito lang. Labanan mo yung pananakot niya, takutin mo din siya. Sabihin mong sisikat siya pag ginawa niya yung pinaplano niya. Sabihin mo na may mga ebidensya ka na binablackmail ka niya at yung mukha niya sa social media ay iyong ibabalandra. Sabihin mong isi-share mo ang storya niyong dalawa sa lahat ng vloggers ng Pilipinas na may AFAM ang content para ma-aware ang iba pang mga Pilipinang maaaring maging biktima niya. At isa pa, sabihin mong may mga vloggers na Filipina sa Belgium at hinihingan mo na ng tulong at willing silang mai-report ang kahibangan niya. Sabihin mo sa kanya na kung may iba pa siyang biktima ay tigilan na niya dahil mabilis lang kakalat ang mukha niya kung magtutulungan lahat ng mga Pilipina. And lastly, madam, magdasal ka na talagang hindi mangyayari yung kinakatakutan mong gagawin niya. So mga madam na may kachat dyan from Belgium, mag-comment na at hingin nyo kay Madam Letter Sender yung picture ng AFAM na ito. Baka kasi ito rin ang AFAM na kachat ninyo. Mag-iingat po kayo.